Alam mo na pala, matagal na. At pinili mong manahimik, Dad. Tuwing tinitingnan mo si Mama habang kasama niya si Roel, wala kang sinasabi. Pero ako, kahit hindi ko pa alam lahat, ramdam ko na may hindi tama. Sabi mo, you chose peace. Pero peace nga ba to, Dad? Yung alam mong nilalamangan ka, pero okay lang sa'yo. I'm not judging you. Pero kung mahal mo talaga si Mama, bakit parang hindi mo mahal ang sarili mo? That's not love, Dad. That's you slowly erasing yourself sa mismong tahanan mo. You're still here, pero parang wala ka na. Tahimik ka nga, pero ang mata mo sumisigaw na. At ako, anak mo, ako pa ang kailangang kumilos para protektahan ang pangalan mo? Kung alam mo na, kung matagal mo nang alam, bakit hinayaan mong ganyan katagal kang maging tahimik? Ang tahimik mo na nga, Dad. Huwag mo nang hayaan pati respeto namin. Mawala na rin. Kung gusto mong marinig pa ang mga kwentong ganito, totoo, masakit, at hindi madalas pinag-uusapan, subscribe na sa Filipino Romance Chronicles. Dito, totoong kwento ang laman at damdamin ang puhunan.